Ano-ano ang mga dapat tandaan at dapat gawin kapag nagpapalayas ng demonyo? Ang pagpapalayas ng demonyo o deliverance ay isang seryosong gawain sa espiritual na labanan. Hindi po ito dapat gawin basta-basta o para lamang sa kapangyarihan o kagustuhan mo lamang. Kailangan po dito ng panalangin, kabanalan, at syempre pananampalataya sa Panginoong Kristo. Ngayon tingnan po natin, ano-ano nga ba yung mga dapat tandaan at dapat gawin kapag nagpapalayas ng mga demonyo. Una po mga kapatid, siguraduhin mo na meron kang relasyon sa ating Panginoong Kristo. Hindi po lahat ay dapat basta-basta magpalayas ng demonyo. Dapat ang isang tao ay ligtas na po. Ibig sabihin niya, nananampalataya na siya sa ating Panginoong Kristo at puspos ng banal na spirito. Sa lahat po ng aspeto ng espiritual na pakikidigma, walang mas mahalaga kundi po yung personal at tunay na relasyon natin sa ating Panginoong Kristo. Isa po sa makikita natin dito na halimbawa ay yung kwento na mababasa natin dun sa Book of Acts, na kung saan po sinubukan ng pitong anak ni Seba, yan po ay yung mga hindi tunay na mananampalataya, na magpalayas ng demonyo sa pamamagitan at paggamit ng pangalan ni Jesus. Ito nga po yung sinasabi sa Acts chapter nineteen verse fifteen to sixteen. Subalit sinagot siya ng masamang espiritu, "Kilala ko si Jesus at kilala ko rin si Pablo. Ngunit sino kayo?" At siya'y nilundag ng lalaking sinasapian ng masamang espiritu. Tinalo silang lahat at malubhang sinaktan. Ano pat hubad at sugatan silang tumakas sa bahay na iyon. So makikita po natin dito na kilala naman ng kaaway yung ating Panginoong Kristo. Pero kung ikaw mismo magpapalayas ka ng masamang espiritu pero wala naman sa'yo si Kristo at wala ka naman tunay na pananampalataya at relasyon sa Kanya, hindi mo rin mapapalayas yung masamang espiritu na yon. Mahihirapan ka rin pagtagumpayan yung masamang espiritu na yon na kumikilo sa isang tao. Kaya kung gusto mo magtagumpay laban doon sa espiritu ng Antikristo o sa demonyo, siguraduhin mo muna ang iyong ugnayan sa ating Panginoong Kristo. Ang relasyon po sa ating Panginoong Kristo ay nagsisimula sa tunay na pagsisisi sa kasalanan, pananampalataya sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, at pagpapasakop sa kanyang pagiging Panginoon sa iyong buhay. Sabi nga sa James chapter four verse seven, kaya nga pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. So malinaw mga kapatid, kung gusto mo na layuan ka ng dyablo at magpalayas ka ng dyablo sa mga tao, ang pinakamahalaga dito, pananampalataya mo sa Panginoong Kristo, kaugnayan mo sa ating Panginoong Kristo. Pangalawa, dapat alam mo o meron kang idea sa mga demonic presence o influence. Ang demonic influence po ay maaaring hindi palaging hayag o dramatiko tulad po ng mga nakikita natin sa mga pelikula. Minsan po ito ay banayad, palihim, at dumadapo sa mga damdamin, kaisipan, at ugali ng mga tao. So ito po yung ilang mga posibleng palatandaan na maaaring merong spiritual na puwersang demonyo na kumikilo sa isang individual. Isa po sa pangunahing senyales ay ang matinding galit o puot na hindi makontrol, na para bang yung isang tao ay nauunahan ng isang damdaming galit na hindi mapigilan o mapaliwanag. Kadalasang nauuwi po ito sa pagiging marahas, mapanira, o palaging nagdadala ng kaguluhan. Kasama rin po dito yung malalim na pagkapuot sa mga bagay ng Diyos. Gaya po ng pagkairita o galit kapag may naririnig na salita ng Diyos, panalangin o awiting makadiyos. Ang mga ganito pong reaksyon ay maaaring hindi galing sa natural na emosyon, kundi po sa gawa ng kaaway. Isa pa po sa palatandaan ay yung nagkakaroon o naririnig nila yung mga iba't ibang boses sa kanilang mga ulo, na parang mga nagsasabi ng mga masasamang bagay, nakakatakot, o nagpapalito sa isipan. Minsan ito po ay nauuwi sa di magandang gawain sa sarili, na kung saan hinihikayat po yung isang tao na tapusin ang kanyang buhay o saktan ang sarili. Isang bagay na tiyak po na hindi yan mula sa Diyos. May mga pagkakataon din po na yung kilos o yung boses ng isang tao ay biglang nagbabago, na parang nagiging ibang tao o parang sinasaniban. So sa ganito pong pagkakataon, may malinaw na posibilidad ng demonic manifestation. Bukod po dyan, may ilang mga tao na parang laging tinatamaan ng matinding takot, depresyon o kalungkutan na hindi maunawaan kahit walang malinaw na dahilan sa kanilang paligid. Kapag yung ganitong emosyon ay tuloy-tuloy, maaaring meron po itong spiritual na pinanggagalingan. Sa ilang mga pagkakataon naman, may mga physical manifestations na nangyayari tuwing may mga panalangin, pagsamba, o pagbabasa ng Biblia, tulad ng panginginig ng sobra, pagkabalisa, pag-iyak na tila hindi mapigilan, o minsan agresibong reaksyon. Pero mga kapatid, tandaan niyo po itong mahalagang paalala na to. Hindi lahat po ng mental illness o kakaibang kilos ay agad nating dapat iugnay sa demonic possession o influence. Maaaring ito po ay bunga ng trauma, chemical imbalance, o iba pang psychological condition. Kaya't mahalaga po mga kapatid na magkaroon tayo ng malalim na panalangin, pagsusuri, at paggabay sa banal na spirito sa bawat sitwasyon. Kailangan po natin dito ng matinding discernment. Ang tunay po ng discernment ay hindi batay sa damdamin, kundi sa gabay ng salita ng Diyos at pagkilos ng Espiritu ng Diyos. So kung meron po kayong hinala ng demonic activity, ang unang hakbang po dyan ay lumapit sa Diyos, manalangin at humingi ng tulong sa mga spiritual na leader. At huwag po gagawa ng desisyon sa sariling lakas. Ang tagumpay ay hindi sa kapangyarihan natin, kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo, na siyang merong ganap na authority sa langit at sa lupa. Pangatlo, gamitin ang pangalan ni Jesus. Ang pangalan po ng ating Panginoong Kristo ay hindi basta-basta pangalan. Ito po ay may kapangyarihan, otoridad, at tagumpay laban sa lahat ng gawa ng kaaway. Sa espiritual po na labanan, ang pangalan ni Jesus ay sandata ng mga mananampalataya para lumaban sa demonyo, sa tukso, at sa lahat ng uri ng espiritual na panlilinlang. Kapag tayo nananalangin sa pangalan ng ating Panginoong Kristo, hindi tayo basta umaasa sa ating sariling lakas o kabutihan. Sa halip, lumalapit po tayo sa Ama sa pamamagitan ng kanyang anak. Sa konteksto po ng pagpapalayas ng masamang espiritu o pagpapalayas sa demonyo, ang pangalan ni Jesus ay may ganap na kapangyarihan para sirain ang tanikala ng kasalanan, putulin ang kadiliman, at palayain po ang mga nasa espiritual na pagkabihag. Ito nga pong sinasabi sa Mark chapter sixteen verse seventeen.
Ang mga sumasampalataya ay bibigyan ng kapangyarihang gumawa ng mga himala. Sa pangalan ko ay magpapalayas sila ng mga demonyo at magsasalita ng iba't ibang wika. Dito po makikita natin na yung pagpapalaya sa masamang espiritu, hindi po yan nakabase sa lakas ng boses o dami ng panalangin, kundi po sa pananampalataya at pagtitiwala sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Yung mga masasamang espiritu po, hindi sila natatakot sa ating pangalan, kahit sa ating mga relihiyon o posisyon. Pero nanginginig po sila sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kaya paghaharapin po natin yung mga tukso o kung ano man po mga espiritual na labanan, huwag po kayo matakot na itaas ang pangalan ng ating Panginoong Kristo sa panalangin, sa pananampalataya, at sa pagsamba. Makikita natin yung kilos niya para magligtas, magpagaling, at magpalaya. Tandaan niyo po yung pangalan ng ating Panginoong Kristo, yan po yung ating gagamitin para magtagumpay tayo sa lahat ng labanan. Pang-apat at panghuli, iutos ang pagputol sa lahat ng bukas na pintuang espiritual. Isa sa mga mahalagang hakbang ng spiritual warfare ay ang pagputol at pagsara ng lahat ng bukas na pintuang espiritual na maaaring maging daan para makapasok ang kaaway sa buhay ng isang tao. Kaya dapat mga kapatid, anumang mga kasalanan o mga masasamang gawain ng isang tao, dapat ito ay isinusuko sa Diyos. Nang sa ganon, hindi magkaroon ng opportunity yung kaaway na makapasok sa iyong buhay. Basahin natin yung Ephesians chapter four verse twenty-seven. Huwag ninyo bigyan ng pagkakataon ng dyablo. Mga kapatid, mahalaga po na sundan natin ito ng aktibong pagtalikod sa kasalanan at pagputol sa koneksyon sa anumang bagay na hindi kalugod-lugod sa ating Diyos. Kaya mga kapatid, itapon na natin yung mga bagay na may sa demonyo. So alam nyo na po yan, basta lahat ng layo sa kalooban ng Diyos, lahat ng mga pwedeng gawa ng kaaway sa inyong bahay, itapon nyo na po yan. Pwede po yung mga amulets, mga lucky charms, rebulto, o anumang mga nag-uugat ng espiritu ng pamahiin o mahika. Iwaksi na rin po natin yung mga masasamang relasyon. Humingi na tayo ng tawad at panatiliin po nating malinis yung pamumuhay natin sa harapan ng Diyos. Ang pagsasara po ng pintuan ay nangangahulugang pagtibag ng anumang muog ng kaaway at pagtatag po ng bagong muog ng kabanalan at katotohanan sa puso ng isang tao. Huwag po kayo matakot na magpalayas ng mga demonyo o masasamang espiritu. Basta kung alam nyo na matibay ang inyong pananampalataya, anuman pong gawa ng kaaway, mapagtatagumpayan nyo lahat yan sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Basta palagi ka lang manalangin, palagi kang magbasa ng Bible, at mapuspos ng banal na espiritu. Tandaan mo kapatid na mas malakas ka kaysa sa anumang mga masasamang espiritu na nasa paligid mo kasi kasama mo yung ating Panginoong Jesucristo.